Hello! Karon magbuhat ta aning Munchkins bitaw nga murag sa Dunkin' Donuts. Simple ra kayo ni siya. Kay daghan man ko'y pinagtabasan nga cake atong event, guys. Ato ni siya pangitaan og pamaagi kay sayang kaayo. Basta magbuhat gani ko og cake diri, guys, ako gini siya pangtigumon, may na lang ni siya magamit sa laing dessert. Kabalo naman siguro taon sa porma sa Munchkins, no? Basta inanion lang na ninyo, guys. Kamo na'y bahala pa bula-bula dira ug mauna din ni tanan ang atong nabuhat, daghan kaayo na. Magbuhat din ta sa atong chocolate glaze, i-combine lang nato ang 2 cups na powdered sugar ug kulira na buyan pang buing. Hershey cocoa powder din natong gamit diri, guys. Of sure good ta, 1 cup ra na siya. Mag-add pud dayon tag 1 cup na evap ug ato lang na siyang haluon taman ma-mix gyud siya og tarong. Kini pwede na kayo na, iset aside lang nato na o magbuhat na pud ta sa atong streusel. Butternut streusel na siya, guys. Ato lang na siyang i-melt ang 1 cup na butter ug butangan na din nato og 3 cups na all-purpose flour. Magbutang pud ta og 1 cup na milk powder, 1 cup na white sugar ug 1 teaspoon na vanilla. Og syempre, ang magdalagbida sa atong streusels, guys, kay ang orange food color. Kamo na bahalag tansya-tansya ana. Lutuon lang nato na siya sa low heat mga 1 to 2 minutes ug wala na nako napakita kay busy na kaayo. Basta i-mix lang na ninyo tarong, guys, taman mahimog inani, gwapa kaayo na siya ipahid oh. Then sunod, mauna din ni ang pinaka-final, guys. Ato lang nang ilublob ang cake bowl sa atong chocolate glaze. I-dredge lang nato na siya sa atong streusel para murag yung tinuod Dunkin' Donuts nga Munchkins ba. Tura ay, mauna din na atong nahimo na Munchkins ala Dunkin' Donut. Grabe kalamihan na, oy, lami kay na siya ipari sa kape. Kaon na dung!